Mag-resign ka. Ha?
Pagpatuloy mo itong pangarap mo na ito, wala namang madali na pangarap.
Mag-submit ka ng resignation mo. Tinatarantado ka ng mga yan.
Lahat ay magsisimula tayo sa hirap.
Mag-resign ka na dyan sa mga yan. Pinagpa-plastic ka lang ng mga yan.
Magbihis ka na, pumunta ka,
Hindi nila alam, kayang-kaya mo silang iwan.
pumasok ka, Romney.
Nako! Huwag kang tanga.
Mahalin mo lang ang trabaho, mahalin mo ang kumpanya, sigurado ako, no?
Uy! Grabe si Sir to. Hello, Sir Kokoy. Good morning, Sir Kokoy. Emergency ngayon? Eh, day off ko ngayon, sir, ah. Pasok. Ganun ba talaga, sir? Wala na bang iba? Ah, sige, sir, sige, sir. Bihis lang po ako, bihis lang po ako. Punta na po ako dyan. Sige po, sige po. Lul! Puta ragis talaga, oh. Kung kailan day off ko, saka tatawag na naman tong mga to. Akala ko makapag-inuman na kami ni Esteban. Anak ng teteng talaga, oh. Tanga, tanga talaga, Romnel. Papauto ko dyan sa boss mo, eh. Alam mo bang wala yung pakialam sa'yo? Nung huli kang pinapasok dyan, anong ginawa sa'yo? Pinagbalat ka lang ng mangga. Eh, nung nakaraan nga eh, di ba? Pinagprito ka ng banana cue. Tapos ngayon, emergency ka mo, i-day off mo. Nako po! Huwag kang uto-uto. Huwag kang bobo. Sigurado ako, wala yung papagawa sa'yo dun, kundi baka paggupit ka ng kuko yun. Ang balita ko, mahaba ng kuko niyan, Sir Kokoy mo na yan. Huwag kang maniwala dyan. Sa akin ka maniwala. Mamaya, may inuman. Hindi ka na naman makakapunta. Eh, umuo ka na kahapon. Di ba? Paano nang gagawin mo yan? Inuuna mo lagi ang trabaho mo. Eh, pwede kang palitan niyang mga yan eh. Inuuto ka lang yan. Yung mga kaibigan mo, lagi yan nandyan. Kaya kung ako sa'yo, magre-resign na ako. <laughs> Sa dami ng pinasok mo, wala naman niya mga pinuri sa mga ginawa mo eh. Lalo yung si Sir Kokoy mo. Oh my devil!
Oo nga, no? Lagi na lang akong ginaganto ng boss Kokoy ko na to, ah. Wala ba siyang ibang mano? Parang ako lagi pinagtitripan nito, ah.
Manigas kayo dyan, ha? Magre-resign na ako, kala nyo, ha?
Romnel, Romnel, ito na naman po tayo, ha? Ilang beses ko sasabihin, magpapakabuti ka. Kailangan ka niyang mga yan, kaya ka nga tinatawag eh. Hindi ka tatawagin yan kung hindi ka kailangan, ha? Tsaka binabayaran ka naman nila. Tsaka hindi lahat ng iyong oras sa trabaho ay dapat bayaran. Naiintindihan mo ba? Sapagkat pag ikaw ay naging boss, which is pupunta ka rin naman dun, dadaanan mo rin yung mga yan, mga OTY na yan. Ang tawag dyan ay pagmamahal sa trabaho, Romnel. Kaya ikaw, gagalingan mo lang at sigurado ang gantimpala mo ay laging nasa huli. Hindi po pwede na wala papalit sa'yo dyan. Sapagkat ang kagalingan nila ay sigurado ako makikita nila yan. Kaya ipagpatuloy mo lang yan, nasimulan mo na yan. Baka nga sa susunod makalawa, ikaw na ang magiging boss dyan o di kaya mapopromote ka dyan. Pumunta ka ngayon, pinapapunta ka ng boss mo, gawin mo ang papaligaya sa kanila.
Oo nga. Kailangan makabawi man lang sa mga pinapasweldo nila sa akin. Pasok ako. Kailangan to. Hindi naman tatawag yun kung di ako kailangan.
Naku po, mag-resign ka na agad. Pero bago ka mag-resign, kunin mo yung mga bond paper dyan, mga stapler, yung mga pwede mong makuha. <laughs> Sigurado ako, sa atin ang tagumpay nito. Sasaya ka, stress-free ka. Di ba? Nung nakaraan, pumasok ka, di ba? Pinapasok ko niyang boss Kokoy mo na yan. Ano nangyari? Hindi ka nakapunta sa inuman ng kaibigan mo. Pangalawang beses, birthday naman ng kaibigan ng kaibigan ng kapitbahay mo, hindi ka na naman nakapunta. Ano nang mukha mong maihaharap sa mga tambay niyan, Romnel? Tsaka yung mga katrabaho mo na yan, pag nakatalikod ka, naku po! Kung anong pinagsasabi sa'yo niyan, mga kupal na yan. Mga damuho na yan, mga kalahi ko lang yan eh. Ha? <laughs>
Tama. Balance naman ngayon. Ako naman ngayon ang ipapriority ko. <laughs> Kala mo, boss Kokoy, ah. King ina nyo, magre-resign na ako ngayon. Ngayon na talaga, seryoso na ako.
Huwag mo uunahin ang sarili mo, basta gagalingan mo lang, naniniwala tayo dyan na ang gantimpala ay palaging meron. Maniwala ka lang sa Panginoon at sigurado hindi ka niya pababayaan sapagkat lahat ng ito ay ginagawa mo para sa Kanya. Isa pa, pag ikaw ay nag-resign, saan ka naman pupunta? Dagdag ka lang sa salot sa mga tambay na yan. Gagawa ka ng masama dyan. Magtrabaho ka na lang dito, gumawa ka ng mabuti para sa ikabubuti ng ating mundo.
Isa pa, ang itong trabaho na to ay matagal mo na itong gusto. Marami diyang tao, sasabihin ko lang sa'yo na gusto pumalit din sa pwesto mo. Pero ikaw, itatapon mo lang dahil dyan sa ego mo na yan. Tama. Tama. Pag nag-resign ako, tanga-tanga ako. Wala naman akong pera. Wala akong trabaho. Kailangan pag-igihan ko sa trabahong ito at sa dulo, makakamit ko rin ng katarungan. Mapupunta rin sa akin ang deserve ko.
Mag-resign ka. Ha?
Pagpatuloy mo itong pangarap mo na ito, wala namang madali na pangarap.
Mag-submit ka ng resignation mo. Tinatarantado ka ng mga yan.
Lahat ay magsisimula tayo sa hirap.
Mag-resign ka na dyan sa mga yan. Pinagpa-plastic ka lang ng mga yan.
Magbihis ka na, pumunta ka,
Hindi nila alam, kayang-kaya mo silang iwan.
pumasok ka, Romney.
Nako! Huwag kang tanga.
Mahalin mo lang ang trabaho, mahalin mo ang kumpanya, sigurado ako, no? Na meron kang gantimpala dyan.
Sumusobra na ata.
Pag nag-resign ako, tambay ako. Wala akong pera nito. Pag nagtrabaho naman ako, puro stress naman. Baka kung ano nang tumubo sa mga katawan ko nito. Mapaagang pagkamatay ko. Pag nag-resign naman ako ulit, malapit na yung bonus. Hindi ko naman makukuha. Pag nagstay naman ako, plastikan na naman ito. Araw-araw, kada umaga, ang hirap na naman bumangon. Plastikan sa umaga hanggang dulo. Kayo guys, ano sa tingin nyo? Ha?